Mabuhay mga kabanwa! Ngayon ay panibagong aralin na naman ang ating tatalakayin mula sa Baitang Pito o Grade seven. At ito ay ang dalawang uri ng pagbibigay kahulugan, partikular ang denotasyon at ang konotasyon. Sa video lesson na ito ay iisa-isahin natin kung ano ba ang pagkakaiba ng denotasyon at konotasyon bilang pagbibigay ng kahulugan ng isang salita. Simulan natin, bigyan muna natin ng definisyon ang denotasyon. Kapag sinabi nating denotasyon, ito yung literal na pagbibigay ng kahulugan ng isang salita. At sa denotasyon na pagbibigay ng kahulugan, ito ay ibinabatay lamang mula sa diksiyonaryo. Kapag konotasyon naman, ito yung uri ng pagbibigay ng kahulugan na hindi tuwiran. May mga malalalim na kahulugan o mga salita na ginagamit. At maaaring yung kahulugan na ibinibigay sa konotasyon ay nakabatay sa personal na karanasan ng isang tao o kaya naman sa kultural na aspekto ng isang lipunan. Ulitin natin kung ibubuod natin sa madaling sabi, kapag denotasyon, ito yung kahulugan na nanggagaling sa diksiyonaryo. Samantala, kapag konotasyon naman, ito yung malalim na pagpapakahulugan na maaaring nakabatay sa karanasan o sa kultura. Magpakita tayo ng ilang mga halimbawa nito. Bilang aplikasyon, halimbawa yung salitang ahas. Maaari natin itong bigyan ng pakahulugan batay sa denotasyon at konotasyon. Kapag denotasyon o kahulugan sa diksiyonaryo, pag sinabi nating ahas, ito'y tumutukoy sa hayop na mabangis, gumagapang, nanunuklaw at makamandag. Samantala, kapag konotasyong pagpapakahulugan naman, ang ahas kung minsan ay tumutukoy sa isang taong taksil o traidor. Mabait lang sa simula pero gagawan ka ng masama. Dagdagan pa natin ng halimbawa. Ngayon naman, yung salitang leon, bigyan natin ito ng pagpapakahulugan batay sa denotasyon at konotasyon. Ang leon, pag denotasyong pagpapakahulugan, ito ay tumutukoy sa mabangis na hayop at kinikilala bilang hari ng kagubatan. Samantala, kapag konotasyon naman, ang leon ay maaaring tumukoy sa isang taong matapang at walang kahit anong inaatrasan. Isa pang halimbawa, yung salitang puso.
Kung bibigyan natin ito ng denotasyon o kahulugan na nagmula sa diksiyonaryo, ang puso ay bahagi ng katawan ng tao na nagsusuplay ng dugo. Pero kung konotasyon na pagpapakahulugan naman o depende sa ating kultura at karanasan, minsan pag sinabi mong puso, ito ay sumisimbolo sa pagmamahal o pag-ibig. Kaya nga 'di ba meron tayong tinatawag na araw ng mga puso. Yung puso na ginamit na salita doon sa okasyon o pagdiriwang na iyon ay sumisimbolo sa pag-ibig o pagmamahal. At iyon mga kabanwa, ang kahulugan ng denotasyon at konotasyon. Sana'y naunawaan ninyo ang aralin na ito gamit yung mga halimbawa na tinalakay natin.
Maraming salamat sa panonood, Kabanwa! Maaari mong suportahan ang ating channel sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. Maaari mo ring ikomento sa ibaba ang mga aralin sa Filipino na nais mong gawan pa natin ng video lesson. Hanggang sa muli, maraming salamat!